Imbis nagpapahinga kami, parehas kami in a way na gumagawa kami ng hindi lang basta matutulog. I mean, makikipagkwentuhan kami, may matututunan kami, we ask people around na paano ginagawa to, about dun sa craft na ginagawa namin. Eh, si Francis kasi mas more on sa pagdidirect. Ako kasi mga tanong ko about movies, ganito, sa shots, tinitingnan ko lang paano ginagawa. Yun, dun ko natuklasan na parang ang sarap din pala na nakatengga kasama si Francis na kukwentuhan lang kami. Actually, alam niyo ba, ito, off topic lang sa ano, si Francis pa una sa akin nag-pitch nung Safe Skies Archer eh. Yeah, siya pa. Nagulat ako, sabi niya pa sa akin, "Alam mo, ikaw na yun." Sabi ko, 3 buwan na ako hindi na binabalikan ng Viva. So, ayun lang. Tapos kinuwento niya sa akin, dami pinagkwentuhan. Anyway, ayun, so bumalik naman. Natuklasan ko din na kay Nadine, actually, alam naman natin yan, may kanya-kanya naman ng sinasabi mga tao, hindi natin alam, kahit sa akin, kung ano. Doon ko lang natuklasan na masaya katrabaho si Nadine, mabait, tsaka ano ba, very caring sa lahat. Alam mo, ang ganda ng mga kwentuhan namin ito, pero natuklasan ko din ang hirap din pala sa kanya maging antukin kasi hindi siya nagko-coffee. So, paano yun? Tapos, mahirap din siya kasabay kumain kasi puro gulay. So, paano yun? <laughs> Mahirap din maging kasama sa cast niya. Alam mo, kung ikaw magpapakain ka, iisipan mo siya. Kailangan gulay. Ano to, paano to? Naalala ko na nagpa-pizza. Ay, oo nga pala, kailangan ng gulay. Sino din gugulay yan? Uy, ay, pansit canton pa. Naalala ko nung kumakain kami ng... Kumain sila ng pansit canton, hindi na ako niyaya. Ako yata nasa labas ang kwentuhan. Sa commissioner sa kanya na parang ganito, ganyan. "Alam mo ba yung pansit canton, hindi naman yung basta, hindi vegan yan. Yung oil niyan galing sa ganito, ganyan." Sabi niya, "What?" Na-stuck siya mga siguro 5 minutes. Hindi na siya kumain. Sabi, "Wala na akong magagawa, nakain ko na eh. Pero hindi na talaga ako kakain yan." So yun, ayun. Tapos kay Direk naman, na-appreciate ko lang kung paano yung craft, alam mo yun, bilang isang Direk Rated. I mean, sabi ko, ang sarap makatrabaho, gusto ko pa siya makatrabaho. Kaya lagi ko siya hinihiritan. Kapag may role, napadaan lang, pwede na ako dun. Ganun. Yun.